May bisita. Tutulong. Ay. Bisita ko ang tutulong. Ayan. Wala akong magawa. Ulan. Kaya wala akong kamarites. Ulo. Mag-live ako. Mag-live ako. May mga bag pa ako din magaganda. Ila-live ko. Wait nyo lang mga madam. Magla-live ako ng bag ulit. Doon nakatago. Tinatamad pa ako. Mga sa isang araw. Kailangan pag holiday. Para ang mga tao nasa bahay. Para maraming magmay. Magaganda yung bag ko. Murayta lang. Mga one hundred pesos lang. Magaganda siya. Nakain ako, gutom ako. Ay. Tagal, tagal, tagal. Bakit? Why? Why and why and why, why, why?